Xian Lim inamin na ang relasyon nila ni Barbie Imperial. Sa naging pag-amin ni Barbie Imperial sa totoong relasyon nila ni Xian Lim, usap-usapan naman ngayon ang naging pahayag ni Xian Lim tungkol sa relasyon nila ni Barbie. Ayon sa source, totoo umano na may relasyon sina Barbie at Xian, pinatotohanan umano ito mismo ni Xian sa naging interview dito. Ayon kay Xian, sa buhay umano, hindi mo alam yung para pala sa'yo nasa paligid mo lang. Nag-aantay lang ng tamang oras at pagkakataon. Matatandaan na noon pa man ay pinaghihinalaan na kung totoo ba na may relasyon sina Xian at Barbie. Ngayong araw nga, kinumpirma ito ni Xian. Ayon pa kay Xian, gusto umano nila ni Barbie na private relationship kaya hindi siya nagsasalita sa kung anong meron sila ngayon. Ngunit dahil nga sa mga kumakalat na balita, kaya umano napilitan ng magsalita si Xian. Ayon pa sa aktor, past is past, ang mahalaga umano ngayon is yung present. Wala na umanong pakialam si Xian sa mga nasasabihin ng ibang tao. Ang mahalaga sa kanya is masaya siya sa taong pinili niya. Tanggapin na lamang umano ng mga fans na tapos na sila ni Kim. Kahit na wala na umano sila ni Kim, naghiwalay naman umano sila ng maayos. Sana umano ay patuloy pa din silang suportahan ng kanilang mga fans kahit nahiwalay na sila ni Kim Chiu. Samantala, usap-usapan naman ang planong pagpapakasal nina Xian at Barbie sa lalong madaling panahon.